Ako ho ay nandito na naman nga sa Calapan at dito nga sa Mister D I Y. Magandang araw. Ayan, nandito nga ho ako sa Mister D I Y dahil ako nga ho ay bibili ng bulaklak na aking ilalagay sa cake. Bale ako ho ay may pa-order para sa April six at kailangan ko nga dito ay yung gold or yung yellow. Pero wala nga ako nakikitang gold dito kaya yellow na lang yung mabibili ko nga siguro. Pero yun naman ang napag-usapan nga namin ni client na sabi ko nga ay kapag ka wala ko nakita na gold ay ano lang, yellow na lang. At ito na nga po ang aking nabili. Ayan, kulay yellow at saka kulay puti. Nagdagdag na rin ako ng puti at baka nga kulangin yung aking kulay puti. Buti na lang at may nakita nga akong yellow dahil kalimitan nga nakikita ko nga eto ka mga sunflower. Buti na lang at naghalwat ako at nandun nga sa may bandang likod. Ayan, aking nakuha. Nag-iisa na nga lang yan ay sabi ko ay okay na nga ito. Kasya na siguro to dahil one tray lang naman yung cake na gagawin ko. Ngayon naman ho ay nandito nga ako sa Boyet Grocery na ito. At ito nga at merong, meron akong dalang listahan syempre dahil ako nga ay magagawa nga ng milkshake. Ako ho ay magtitinda na rin nga at ayan nga tatatlong flavor lang naman ang aking binili nga muna at baka nga kakukulangin sa budget. Tapos dito ayan, kumuha na rin ako ng fructose at saka ayan chocolate caramelized na yan. Ay sugar caramelized pala. At shoutout nga po pala kay ate na nakakilala nga dito sa akin. Ayan, namimili din siya dito. Kaya lang eh, hindi nga lang ako nakapag-video at nakalimutan nga. Sa lakas ng boses ni ate at nagulat nga siya at nakilala nga niya ako. Ay nakilala tuloy ako lahat ng mga nagtatrabaho dyan sa store na yan. Hindi na ako gano'n nakapag-video at marami na nga akong dala. Ay ako lang mag-isa nga ang pumunta nga diyan sa Calapan. Pagkatapos eto nga at nandito naman ako sa may Pure Gold. Ay nasa jeep na pala ako. May dala nga lang akong french fries at binili ko nga yun sa Pure Gold.
Ito na ho yung aking mga pinamili kanina. Ayan yung bulaklak. Ilalagay ko yun sa cake na may pa-order ako sa sais. Tapos ito yung ating crinkles. Sprinkles pala. <laughs> Sprinkles at saka marshmallow na maliliit. Ito yung cup. Wala nang plastic kasi walang nabibili ng plastic sa Calapan. Puro ganyan. Mga paper cup ata yan. Itong cake drum na ten, ten inches. Dalawa lang yung binili ko. Mahal. sixty ang isa. Tapos, fresh milk, mantika. Ito ang bawang. Mahal ng bawang, one thirty-seven ng kilo. Tapos, itong sibuyas. Ito ang murang sibuyas. Hindi ko na matandaan. Parang eight seven ata ang isang kilo. Itong straw. Dalawa na yung binili ko. Ito, maliit tsaka itong malalaki. Ayan, dahil bawal ng plastic. Ayan, ganyan ang kanilang tinda. Ito yung pang ano to eh. Alam ko pang sago straw to eh. Pang milkshake daw ka daw kasi to. Ito, ang ating Enjoy Milkshake. Ang flavor ho nito ay cookies and cream, mango, at saka itong isang black forest. Ayan pa lang aking nabibili. Tatlong flavor pa lang. Tapos itong caramelized na ano, panglagay sa ibabaw. Fructose. Ayan, bumili na rin ako ng fructose.
Para hindi na tayo maglalagay ng asukal. Fructose na lang. Ganyan ba talaga yan? Hindi siya puno. <laughs> Tapos ito, ang lagayan ng kikiam. Isang maliit, tsaka isang malaki ang aking binili. Dried garlic. Yan. Tapos ito ay basurahan. Plastic ng basurahan. Bumili na rin ako nito. May, may lalagay ako dyan. Dalawa, tig-isa. Tapos etong food color na yellow, asukal na puti, plastic ng yellow. Tapos ito pala, palagay ko sa puto dahil may order sa asais. At itong all-purpose flour. Isang kilo lang binili ko kasi may nabibili naman kaming harina na dito sa amin. So, ayan lang. Ayan lang lahat ang aking pinamili. Oh, 'di ba? Nasa mahigit din ano niyan, tatlong libo din. At eto pa pala yung siomai na nabili ko. Ayan, astig yung kanyang ano. Wala daw ibang ano eh, ibang klase. Ganito lang. Ayan, isang kilo itong balot. Pero dalawang kilo, dalawang balot yung binili ko. Dalawang kilo.